Hi mga ka-Forever Young, nandito na naman po tayo sa ating inabangang teleserye at dahil pinatawag ni ex-Mayor Eduardo sila Rambo at buong pamilya nito, ang inaakala ng mga kapatid ni Rambo na ito na yung apo niya si Rambo. Pero pagdating nila doon, laking gulat nila nung pinakilala ni Mayor Eduardo ang kanyang apo at syempre hindi nila inaasahan ang pangyayari yun. Pero ayun, at in-explain ni Mayor Eduardo kung paano niya nakilala itong kanyang apo dahil din sa yaya ni Eduardo Junior na kung saan merong pangyayari daw na nung time na tin tinakas niya daw itong si Eduardo Junior, nagtago daw sila sa isang lugar kung saan malayo at para hindi sila makita hanggang lumaki itong batang nagpakilalang apo ni Mayor Eduardo, kung kaya't ngayon tuwang-tuwa si Mayor Eduardo pero lingid sa kanyang kaalaman is kasabwat yung yaya doon sa kanyang tiyahin na kung saan yung pinakilala nila doon hindi talaga apo ni Mayor Eduardo at dahil din sa utos ni Esmeralda na may magpapakilalang apo ni Mayor Eduardo doon, kung kaya ayun, nung pagdating ng D N A test, ang resulta is positive dahil din sa fake na result ng D N A, kung kaya talagang doon na pagtanto ni Mayor Eduardo na talagang apo nga niya na daw itong lalaking napakilalang kasama ng kanyang yaya na siya ang kanyang apong nawawala. At ito na nga, dahil sa kagagawa nila, tuwang-tuwa itong magtiya, magtiyahin, pero ito namang yaya, talagang worried din ito na wag daw masyadong gawan ng masama si Mayor Eduardo dahil napakabait daw nito. Kung kaya, ayun, para hindi na masyadong maistorbo o mabuking itong ginagawa ng magtiyahin at nitong lalaking napakilalang apo niya, pinauwi niya, nila sa probinsya itong yaya. At ayun na nga, syempre doon din, din nakatil, nakatira sila Rambo at kanyang pamilya. At ayan, sabi ng magtiyahin na talagang istorbo daw sa kanilang dalawa yung pamilya ni Rambo doon dahil sil-, baka sila pa daw yung dahilan para mabuking ito. At ito namang si Mayor Eduardo, habang papunta sana sila doon sa event kung saan mayroong campaign si Rambo at itong kanyang apo, kunwari, nag, nag-e-emote na parang nagtatampo, kung kaya sabi niya, bibilhan daw siya ng lolo niya ng cellphone pero uh, baka busy daw ito. At ayun na nga, siyempre nagbago yung isip ni Mayor Eduardo at inunan niya ang kanyang apo at binilhan niya ito ng mga gamit.
At cellphone at siyempre mamahalin, tuwang-tuwa ang magtiyahin dahil talagang galante daw si Mayor Eduardo. At ayun na guys, ito namang si Rambo kasama ang mga kasamahan niya. Abangan natin kasi parang matatalo si Rambo o hindi, hindi natin alam yung result. Abangan natin. At talagang nakakagigil kasi itong kwintas ni Rambo parang pinaglalaroan siya nung apo-apuhan ni Mayor Eduardo na kinuha yung kanyang kwintas at pinahabol-habol pa siya nito. At bago yon, itong si Mayor Eduardo may sinabi doon sa kanyang apo na may isa daw bagay na magpapakilalang talagang siya ang apo nito dahil may binigay daw siya doon sa apo niya nung panahong baby pa ito at talagang pinasadya niya daw ito. At abangan, abangan ang susunod na kabanata guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify in my next video. Thank you and bye!